Say hello! Teka, hello!
Ay, video pa.
Ayan, nasa 7-Eleven po kami.
Wow.
Vlogger siya.
Vlogger.
Yeah. Ano yan?
Mani. Ano gusto mo? Ay, magpa-popcorn ka, di ba, ate?
Ah, talaga? Kasi bumili akong dalawang chichirya.
Kaso wala siyang ano, walang flavor yun.
Ano chichirya binili?
Meron pa nilagay nung nakaraan na masarap yung gawa mo nung nanonood tayo.
Merong ano yun?
May sour and cream.
Tacos lang.
May sour and cream ako nakita, ate.
Hindi. May barbecue halo yun.
Oh, may sour and cream nakita na namin. Yung powder.
Kumuha kayo chichirya.
So, ano meron sa 7-Eleven? Meron po mga siopaw at donut. Mr. Donut and the City Cafe. Dahil pumunta kami dito, bumili kami GSM Blue. There. Walking distance lang naman siya sa loob ng village. So, ano ba mga product meron dito? 34 pesos na po ang luncheon meat. Dahil wala po sa Spain ang 7-Eleven. Hindi, parang patay gutom na ako sa 7-Eleven. Hello, Rian!
Sino ka po? Di ko po kaya kilala.
<laughs> Hi, Marla!
Hi! Ay, nipis. <laughs>
<laughs> So, marami product ng 7-Eleven. May paipit. Syempre. Oo. May dumaan.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> May dumaan.
Sorry, sorry.
<laughs> Ah, ito yung sinasabi mga, uy, may pa-wine.
Lagyan mo. Anong gusto niyo?
Ano yun? Ito dito.
At ano po ito?
Ito lang.
Ah, ganyan.
Honey walnut.
Okay.
Oh, ito cranberry.
Tama ba?
Akala ko yung ano natin yung
Wine niya.
Ano lang, di ba yung ano yun?
At ang daily is 695 pesos.
Eh di, C2 or something para hindi na natimplahan. Tingin mo.
Ang Bacardi is 435 pesos.
Ano?
Mahal.
Oh, lagyan mo. Akin yung C2 tsaka yung lemon.
At ang mga Cobra.
Go.
At ang hotdog ng 7-Eleven. Ano, hindi ka pa rin ba tapos?
Hindi, ito pa.
Ah.
C2.
At ang Slurpee. At may BDO. Dalawa ang ano nila? O nilipat yung BDO? Oh. So may mga product po sila dito na fresh milk. At ang Sherva, Champurado, 7-Eleven Slurpee, hotdog.
Kailangan may kanin. You like the chicken?
That's it. At wine, Novellino. Magkano ang wine?
Gusto mo ba ayaw?
265.
O sige, siopaw.
Sangria.
Sila na kung ganyan. Ikaw, siopaw.
350. At ang donut.
Baba mo muna yun, be.
Say bye! Bye!